Mga ka-Quezon, andito tayo ngayon sa harapan ng Quezon Capitol Compound para sa Tiangge ni Juana, kung saan ang galing at sipag ng ating mga kababaihan, wagi. Makikita nyo rito ang iba't ibang lokal na produkto mula sa handmade craft, masasarap na pagkain at organic goodies na talagang tatak Quezon. Siyempre, hindi mawawala ang paborito nating Marcape. Kakakape ko lang, napakape ulit ako. Grabe to. Nandito rin ang kaibigan nating Myrtle's Agricultural Farm, all natural, fresh at talagang pangmalakasan. Eto pa, may bagong kape si Ate Charms, Rice Coffee. At syempre, natikman natin ang bagong Tayabasin Buko Pie. Ang sarap ha.
Hindi po masarap. Masarap na masarap.
May nagpatikim din ng chocolate na may kape? Wow! Dalawang paborito sa isang kagat. Hindi rin papahuli ang Flavors of Quezon. Dito mo matitikman ang best of the best na pagkain mula sa iba't ibang bayan ng Quezon. Support local.
Support Juana.
Dahil bawat bili mo, hindi lang negosyo ang lumalago, kundi pati pangarap ng ating mga kababaihan. Support local. Kaya kung nasa Lucena ka, huwag palampasin to. Halina't i-experience ang Tiangge ni Juana. Masaya, masuporta, mas Quezon. At kung hindi ka makapunta ngayon, hanggang Friday po sila dito, March seven. Okay? At teka, hindi lang pagkain at shopping ang meron dito. Meron ding free haircut at hair color. Kaya kung gusto mo magpa-fresh look, tara na dito.